Sa ating talakayan sa AgriPinoy kasama ang Team Atovi, si uh, Sir Aldrich Alvarez.
Yes, uh, good morning po and good morning po sa ating mga listeners po ngayong umaga.
Ayan, at pakilala mo, Sir Aldrich, ang ating uh, kasama.
Yes, opo, uh, kasama po natin uh, si Mister Nestor Flores. Uh, so, isa po siya sa mga nakikinig po sa program sa Entrepinoy Special. And um, ang nakakatuwa po dito, uh, yung ating mga tinuturo po sa program ay kanya pong ginawa.
Mm-hmm.
And um, from five na baboy ramo last November, ngayon po nasa fifty-two na po siya.
Mm-hmm.
So, dumami.
So, dumami na.
So, yun po. So, yung sa ating mga listeners, uh, maganda po makinig po kayo, especially dun sa mga papasok pa lang po sa gantong industry. So, uh, yan ako na po kay Mister Nestor po yung, yung mic po.
Ayan, uh, Sir Nestor, so nagsimula kayo sa lima na alagang uh, baboy, pero ito ay uh, hindi simpleng baboy, kundi baboy ramo. So, uh, lima. At ano pong ginawa ninyo para mukhang fifty-two na, no? More than fifty na ngayon.
Opo, kasi noon uh, stress po ako. Uh, and then pumunta ako ng Mindoro, may nakita akong baboy damo sa ano. And sabi ko, pwede bang bumili na? And then bumili ako ng limang inahin na November lang.
Mm-hmm.
Eh, sabi ko, pag anuhan ko ng stress, yun, uh, libangan ko lang siya.
Parang libangan pala ang uh, plano mo nung una.
Uh, uh, and then, uh, ngayon nga, fifty-two, no, problema na ako at nang kailan, dahil tuwing mag-i-Entrepinoy na, naka-on yung, yung radyo kasi sa sasakyan, naka, sa F B C lang yan.
Mm-hmm.
Then, uh, on live noon si Sir Aldrich,
Aldrich.
Mm-hmm.
nag-ano ako, nag-text ako, "Sir, may sakit yung baboy damo ko ba?" Gano'n yan. And then, uh, kasi sa kanya ako umano, uh, umorder ako ng yung atovi niya.
Mm-hmm.
Then ngayon, nang kailan namamatayan ako ng mga biik dahil sa technology ng atovi, dahil bunga din sa pakikinig na Entrepinoy. Uh, ngayon, fifty-two na yung ano ko, yung mga baboy ko.
Mm, so ginabayan ka ng uh, uh, Team Atovi. Sir Aldrich, ano ba ang uh, mga sabihin na nating uh, ipinayo nyo kay uh, Sir Nestor Flores?
Opo. Well, um, sa baboy damo naman na business, uh, kagandahan kasi sa baboy damo, especially kung local yung baboy, native na po dito, siya po ay acclimatize sa temperature natin. So, sanay yan.
Mm-hmm.
At the same time, mas matitibay yan mostly sa sakit compared dun sa mga puting baboy. And uh, yun nga lang, ang downside kasi nun, kung papasok kayo sa baboy ramo, hindi nga lang siya kasing bilis bumigat nung mga puting baboy. Pero, ang kagandahan po naman sa mga gantong business ay yung baboy ramo po na, na baboy, iba po ang bentahan na presyo compare po dun sa mga ordinary na mga puting baboy. So, may mga niche market po yung mga ganyan na bumibili po ng baboy ramo at uh, mas maganda po yung presyo.
Mm-hmm.
And um, ang nakakatuwa po kasi dito, uh, itong si Mister Nestor, through our program, doon lang po siya nakikinig, then uh, yun, dumami na po yung kanyang alaga. So, yung kanya po kasi business po kasi hindi naman po talaga siya agriculture eh. So, kumbaga, nasa construction site po sila.
Mm.
So, ngayon, nung dahil na-stress, mm, naging
Pastime niya lang. Mm-mm.
Mm.
pastime na lang. So, uh, ngayon, hindi ko alam, baka maging full-time sa agriculture because uh, plano pa ho niya magdagdag ng mga kambing.
Mm.
Yan. So, yung pong gantong technology po kasi nating ino-offer, um, kung kayo po ipapasok sa gantong larangan, especially sa baboy damo, yung isang challenges po na inyo may encounter, kagaya po na nangyari din po sa kanila, kasi mostly ba ho, yung, pag sinabi niyong baboy ramo ay pinapagala.
Okay.
Mm-hmm.
Oo.
So, kung naalala niyo po dati, nagsabi ho tayo sa program na ang downside po kasi ng mga free-range animals ay, let's say, nag-spray ng, uh, ng pestisidyo yung kapitbahay, nakain ng kambing o ng yung manok yung damo o yung halaman ng kapitbahay.
Mm.
So, yung pestisidyo makakain ho nila, so nagiging cause bakit sila namamatay, napipilayan, so iba nagsusuka, nagkakasakit agad. Uh, yan po yung mga downside. So, we recommend na kino-confine po natin para to save space din po. So, yung ganito po namang larangan po, pwede na naman pong gawin yung kagaya po ng puting baboy na hindi ganun kalaki yung lugar, pero nakakapag-alaga po kayo. Kahit po sa likod ng inyong bakuran, pwedeng pwede.
Ayun. So, malaking tulong talaga rin ang uh, meron po nagpapayo, ano? At uh, salamat din sa inyong na-share, uh, Sir Nestor, no, na kayo ay nakikinig sa ating program na lalo pag agripreneur, no, pag panahon ng uh, uh, Team Atovi at uh, nagabayan kayo.
Mm-hmm.
So, um, paano ginawa niyo adjustment sa inyong, kasi di ba may negosyo kayo, tapos nag-hobby kayo ng ganito at uh, medyo tag-init pa, no? So may mga challenges din kayo sa pag-alaga. Ito ba mga baboy ramo, eh, mas nakaka-adapt do sa init ng panahon ngayon?
Uh, kayang-kaya po nila kasi uh, dati ligaw sila. Uh, kumakain sila ng mga tubo, mga damo, yung mga saging doon, tinutumba nila.
Mm-hmm.
And then, nang nanganak, ang problema doon, nang nanganak na, kasi sobrang init ngayon, naaawa ako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then, yun nga, nagpatayo ako ng uh, kulungan naman ngayon. At ang problema ko naman ngayon, yung supply ng pagkain kasi sobrang init ngayon, uh,
Mm-hmm.
Mm.
yung mga damo, tuyo.
Mm. Oo.
Kaya ang alternative ko, um, tubig lang, bago yung darak, yung rice ash na
Mm-hmm.
Nice.
ano, yun yung ano, and then lalagyan ko ng asin.
Mm-hmm.
And then, uh, yung mga hugas bigas, yun ang pinapakain ko.
Mm.
And then, uh, nang kailan nga, tumawag nga ako kay Sir Aldrich, naka-live siya noon. Sabi ko, Sir, tamang-tama kasi pinag-uusapan, may sakit yung mga baboy. Nag-text ako sa kanya, Sir, may sakit ang baboy ko.
Mm.
Uh, biglang nanghina, nila, uh, nagmu- nagmumuta daw yung ano, sabi niya, oo.
Mata.
Mm.
Mm.
Sabi niya, tingnan mo, baka nag, may mga dilaw na lumalabas. And then sabi niya sa akin, pakay, dagdagan mo lang na yung atovi na pinapakain. Dati kasi dalawang ano lang, kutsarita.
Ayan.
Mm.
Dinadagdagan ko, lima.
Bawat ano. Kaya yun, bago yung maganda ho ngayon, hindi na ako namamatayan ng mga biik.
Mm.
Mm.
At malalakas yung mga baboy ko.
Nasabi niyo po may mga dilaw na nilalabas. Ano po yun?
Oh, yun daw po kasi ang sinyalis na may sakit, yung mga plema, yung...
Opo, mga plema, sipon, opo.
Mm, na plema.
Mm.
Pag, inuubo rin ba ang baboy?
Opo, may, may case po na inuubo sila. Ngayon, pag may excretion po ng mga yellow or greenish, it's a sign of bacteria.
Mm.
So, yan po. Kagaya po sabi natin, yung init biglang uulan.
Mm.
So, pagbagsak po ang immune system ng mga alaga po natin, madali po silang tamaan po ng sakit. So, because of the technology po, tapos right management, ayan po, nakakayanan po natin na itawid sa gantong panahon po na sobrang init.
Mm. Mm. Ano, magandang ano yan eh, yung uh, sabihin natin very timely, ano, lalo't uh, we're about to change the leadership ano ng ating uh, gobyerno.
Mm-hmm.
So sana sa larangan ng agrikultura, eh kumbaga mabigyan tinig yung ganitong uh, uh, advocacy natin ano dito sa ating program, lalo sa Agripreneur, kasi meron kayong mga teknolohiya, mga produkto na nakakatulong naman, no, sa kung sa mga animals eh lumalakas sila, dumadami sila o mas productive sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa mga tanim naman tumitibay, no, nagiging resistant sa pabago-bagong panahon.
Yes. Yes, opo.
So makakatulong eh sa agriculture naway uh, mabigyan pa, no, ng uh, atensyon ng mga opisyal. So sa inyong uh, pagnenegosyo ngayon, di ba, may iba kayong business, tapos meron kayong hobby, pero lumalakas na. So ano ang pananaw nyo dito sa pag-alaga nyo ng baboy ramo? So sabi nga kanina Sir Aldrich, meron kayong iba pang plano. So uh, hinahanda nyo na ba yung plano nyo o medyo nagbabago yung direksyon sa pag-alaga ng baboy ramo?
Uh, nandun pa rin ako sa track ng negosyo ko, tuloy pa rin yon.
Mm-hmm.
Nagda, uh, bunga ng pakikinig ko sa Entrepinoy, uh, entrepreneur, na doon ako na-motivate na magnegosyo ng ganito.
Mm-hmm.
Pero una, ano lang, uh, sabi nga, gusto ko lang ng libangan.
Mm-hmm. Eh, hobby lang. Mm-hmm.
Mm.
Pero dahil dito, sa pakikinig ko ng pakikinig, parang sayang din, libangan at the same time, uh, kikita ka. And then ngayon, sabi ko, may plano ako na dadagdagan ko siya. At di, sabi ko nga, maganda na, nag, uh, gumagastos ka rin lang, bakit hindi mo simulan ng pagkakitaan mo?
Mm-hmm.
Kasi ang uh, ik- ang ekonomiya natin papunta sa agriculture na eh. In five years, uh, yun yung uh, mamahal na yung mga agriculture.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then blessing nga sa akin, sa Team Atovi, and then sa Entrepinoy na sa pakikinig. Kasi wala, ayaw ko na talaga ng ano eh, mga alaga-alaga. Kasi galing ako sa probinsya ng pagsasaka. Ayaw ko na talaga, kaya nga pumunta ako ng Maynila.
Mm-hmm.
And then yun nga, sa pakikinig, bumalik yung ano ko, yung uh, interest ko sa pag na gaganitong trabaho sa agriculture.
Mm-hmm.
Okay, tama-tama, marami tayong viewer, uh, partner Lem, pa-
Mm-hmm.
Mm-hmm.
partner Aldrich, na gusto rin, interesado rin na mag-avail ng ganitong klase ng technology.
Mm-hmm.
Meron tayong viewer from Vietnam, United Kingdom.
Mm-hmm. Yes.
Ngayon na, meron sa Al-Khobar, Saudi
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Arabia, iba-iba.
Yan ah, nalalaman
Ano yung, uh,
Yeah, kamusta po?
natin. Mm-hmm.
oo, ano yung mga uh, pwede nating ibigay sa kanila na tip na pwede nilang uh, simulang negosyo pagdating nila dito sa
Mm-hmm.
Well, ang kagandahan po ng meron po kayo sa pamilya na sa ibang bansa is uh, meron kayo yung chance na yung
Pilipinas?
Mm-hmm.
sa puhunan. So, ang payo po natin mostly sa mga O F Ws po natin na yung may mga pamilya pa po dito na tinutulungan nila na magkaroon ng livelihood, isang magandang pasukin po is yung agriculture. And um, ang isa pong kagandahan po kasi dito sa agriculture po na business, ang pagkain po, never po mawawala sa kailangan po ng tao yan. That's one.
Mm-hmm.
So that's one to consider. Another thing po, so yung ating mga O F Ws na kung karamihan po nasa probinsya yung mga mahal sa buhay at may mga bakanteng loteng hindi pinakikinabangan, uh, maganda po na subukan nyo po, ang kagaya po nung kay Mister Nestor po rito na sumubok po siya ng konti, nang ngayon nakikita po niya yung kagandahan po ng sistema.
Mm-hmm.
Uh, sa ngayon po kasi kaya po hindi pa po siya nagbebenta, uh, pinaparami po niya muna bago po magbenta. Kasi pag binenta niyo po agad yung ganyang kakonti, baka wala pang isang taon, ubos na ho agad yung inyong alaga. Sa sobrang dami po ng demand ng pagkain.
Mm-hmm. Yung bang ano, baboy ramo, yung market niya, ah, ano ba yan? Ah, I'm sure iba kasi ang market niya, hindi ito yung ah, karaniwang binebenta sa mga pamilihan, ano?
Mm-hmm.
So, mga specific o parang sabihin natin exotic restaurants ba ang order niyan o sabihin natin may kayang pamilya?
Yes.
Sa ngayon po kasi, uh, dahil sa gawa ng maraming yung mga commercial ano, ang kagandahan no sa baboy damo is kahit may high blood ka, pwede kang kumain. Kasi ang kinakain niya lang, uh, kamote, mga gulay.
Mm.
Mm.
Wala siyang halong ibang chemical na ano. Kaya, at ang yung taba niya talagang tama lang siya eh.
Mm.
Yun ang kagandahan.
Mm.
Kaya kahit sino, pero ang maganda ho ngayon, halos lahat ng tao gusto organic.
Totoo ba yan?
Mm.
Mas malinamnam yung
Aha, yun po yung ano.
Totoo po.
lasa daw? Mm.
Yun po yung kagandahan.
So, ang market po mostly ng baboy ramo is mga restaurants and uh, may mga household na rin.
Mhm.
Especially yung mga kababayan natin na medyo may budget na gusto ng healthy food, yan.
Mhm.
Lagi po nilang hinahanap po yung ganyan. So, yung ganito pong kind of negosyo, um, ang isang pong target po niyan is yung may mga sakit. Lalo na yung mga nagpapagaling ng, uh, sa puso, do sa mga high blood.
Mhm.
So, ang isa po kasing deprivation ng mga ano, yung mga may sakit sa puso is hindi nakakakain ng karne, nung, especially sa baboy.
Mm.
So,
Lalo pag may mga taba na, iwas na.
iwas na po sila. Pero may pailan-ilan po kasi dyan, dahil sobrang namimiss nila ay kinakain pa rin yung bawal.
Mm-hmm.
So, imbis na ito y- yung bawal po yung kainin nila, meron naman pong alternatibo na pwede naman.
At uh, pwede rin naman itong pagkakitaan.
At pwede pong
Mm-hmm.
Yun ang pinakamahalaga doon, source of income sa mga
pagkakitaan.
Yes.
uh, planning to go back to the Philippines.
Mm-hmm.
Meron pa po na pwedeng mapasimulan na negosyo, lalong-lalo na sa pag-aagrikultura.
Yes, opo. Marami po. Ang payo ko po sa inyo, kagaya po ngayong bakasyon, uh, nire-recommend ho natin yung quail doon sa mga bata, especially doon sa mga four years old, five years old.
Mm.
Total, uh, maliliit na ibon lang po yan. So, this will help uh, the little children na makita yung value of hardship, yung paano mag-ipon ng pera.
Mm-hmm.
So, paglaki po nila, yung entrepreneurial skills na de-develop po nila, nai-improve po siya as you go along. At the same time, yung bunga po ng kanilang mga alaga, pagkain din po ng pamilya.
Mm-hmm.
Okay, ayan. Dun sa mga interesado na makipag-ugnayan sa Team Atovi.
Ayan. Yes.
Yes, opo, doon sa mga interesado po na makipag-usap po uh, tungkol sa technology, sa mga put up nyong gustong i-put up na business, uh, pwede po kayo makipag-ugnayan po sa akin sa zero nine one seven, eight one one, six five two nine. Again, zero nine one seven, eight one one, six five two nine. Mobile P L D T po na is nine eight five, four eight four seven. It's nine eight five, four eight four seven. Office numbers po is eight four two, three zero zero three saka eight four two, five three one two. Ang ating, <laughs> sorry po sa
<laughs> Ayan na.
Mm-hmm. Ayan.
tumawag, mamaya na po.
Mamaya na po kayo tumawag.
<laughs> Relax lang po muna.
<laughs> Relax lang po.
<laughs> Relax po.
<laughs> So, ang website po natin is uh, w w w dot atovi animal g two dot com. Type in lang po yung Atovi sa internet po, sa YouTube. Makikita niyo po yung ating mga inspiring stories po. So, yun lang po.
Ayan.
Okay.
Muli, maraming salamat sa Team Atovi, sa inyo, Sir Aldrich Alvarez at uh, kay uh, Sir Nestor Flores.
Yes. Yes. Thank you rin po and good morning.